Sa nakaraang kwento natin ay naghahanap ng paraan kung paano tatalunin ng ating bida ang Gargoyle King. At sa pagpapatuloy ng kwento, naisip ng ating bida na hindi ito magiging madali dahil sa haba ng mga kamay at espada ng Gargoyle King. At alam na ng halimaw ang galaw ni Chrome kaya hindi na siya basta-basta malilinlang nito. Ang unang naisip ni Chrome ay ang makaalis muna siya sa kanyang kinalalagyan ngayon. Subalit nang papaalis na siya ay bigla siyang inatake ng halimaw at sa isip-isip niya na hindi siya papayagan ng halimaw na makaalis sa kanyang sitwasyon ngayon. Naisip naman ni Shelly na sa pagkakataong ito ay wala na talagang takas si Chrome sa dambuhalang halimaw. Habang si Guido naman ay pilit niyang inaabot ang kanyang pana dahil gusto niyang makatulong sa sitwasyon ni Chrome ngayon. Kaya naglunsad siya ng isang pag-atake at habang papaatake siya, sinigaw niya na hindi siya papayag na ililigtas lamang siya ng kung sino lang. Pagkabitaw niya ng kanyang palaso ay tumama ito sa itaas ng bahagi ng halimaw. Nakita naman ni Chrome ang pag-atake ni Guido kaya napaisip siya na kung hindi niya nataman ang halimaw. Agad naman nagkabitak ang bato sa ibabaw ng halimaw at nabagsakan ito sa kanyang ulo. At napasigaw naman siya dahil sa tumama ang bato sa ulo nito. Kaya naman nagkaroon ng pagkakataon si Chrome na umatake sa halimaw dahil ito na lang ang kanyang tsansa sa ngayon. Agad niya namang tinusok ng buong lakas niya ang mata sa tiyan ng halimaw. Pagkatusok niya ay agad naman naglunsad ng flare vortex ang halimaw at lumayo naman agad si Chrome mula dito, dahil sa pinakawalan na apoy ng halimaw ay natanggal nito ang espadang nakabaon sa kanyang mata sa tiyan. Habang pinagmamasdan ni Chrome ang pinunong halimaw ay sa isip-isip niya na nagdulot naman siya ng kaunting pinsala dito subalit mas makunat talaga ang halimaw na ito. Naisip niya na kailangan niya ng umatake ngayon habang nakakaramdam pa ng sakit ang halimaw. Subalit hindi siya makakaatake dahil ang espada na kanyang ginagamit ay nasa paanan ng Gargoyle King. Kaya naman napagdesisyonan niyang ilabas ang kanyang mahahabang kuko upang may magamit siya sa pag-atake sa halimaw. Tumakbo siya patungo sa halimaw at tumalon, pagkatalon niya at papaatake siya ay sinigaw niya na ito na ang katapusan ng dambuhalang halimaw na mahinang nilalang. Pinunterya niya na naman ang mata sa tiyan ng halimaw gamit ang kanyang matutulis na mga kuko dahil ito lamang ang pinakamalambot na parte ng Gargoyle King. Pagkatapos niyang umatake ay lumiwanag ang mata ng halimaw at napasigaw ito ng napakalakas dahil sa sakit at natumba ito. Muling ibinalik ni Chrome ang kanyang kamay sa pagiging tao at pinagmasdan niya kung paano natumba ang pinunong halimaw sa kanyang harapan. Hindi naman makapaniwala si Chrome na nanalo siya laban sa level 30 na pinakapinuno ng dungeon disaster na ito. Nakakuha siya ng 630 na experience points mula sa Gargoyle King na kanyang pinatay.
At biglang tumaas ang kanyang level ng 5 level. At ngayon ay level 25 na siya ngayon. Sa isip-isip naman ni Chrome na ang dungeon ay ibang dimensyon na gawa sa masamang mana na nilalabas mula sa pinakailalim ng lupa galing sa mga dambuhalang halimaw na ang tanging nakakakuha lang ng masamang mana na galing sa pinakailalim ay ang mga pinuno ng mga halimaw sa dungeon na ito. At dahil natalo niya na ang pinuno ng halimaw ay hindi lamang nito napigilan ang sakuna na magaganap kundi babalik na rin sa normal ang mga halimaw sa kani-kanilang mga kinaroroonan. Lumingon naman si Chrome sa mga adventurer at tinanong niya sa kanyang isip na hindi naman nila nakita ang kanyang tunay na anyo. Inaamin naman ni Guido sa kanyang sarili na niligtas nga sila ng isang strong hero, subalit naisip niya na tinalo niya ng nag-iisa ang pinuno ng halimaw na sila mismo ay walang tsansa na talunin ito. Naisip rin niya na kahit na taga-ibang nayon pa ang lalaking nagligtas sa kanila ay sigurado siyang maririnig na nila simula ngayon ang kabayanihan na ginagawa niya. Napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung sino ba talaga ang taong ito. Habang ang ating bida naman ay tinitingnan niya ang kanyang sistema at sa isip-isip niya na ang laki ng itinaas ng kanyang level at naisip rin niya na ang dungeon disaster ay malaki rin pala ang ambag nito sa kanya. Tiningnan niya ang kanyang kasalukuyang stats at meron na lamang siyang 2 mana na natitira. Napakasaya naman niya dahil malapit-lapit na niyang maabot ang pinaka-perpekto niyang anyo at sigurado siya na sa susunod niya na pag-evolve ay magiging mas magmukhang tao na siya. Bigla namang lumapit si Shelly sa kanya at pinasalamatan niya ito dahil sa pagsagip sa kanilang mga buhay at nagpakilala siya. Hindi naman namalayan ni Chrome na nasa gilid niya na pala ang babae kaya naman sa sobrang gulat niya ay tinakpan niya ang kanyang sistema upang hindi makita ni Shelly. Maamong sinabi naman ni Shelly na gusto niyang malaman kung ano ang kanyang pangalan. Nagdadalawang isip pa si Chrome kung sasabihin niya pa at bigla niyang naalala na kaunti na lang ang kanyang natitirang mana. Pagkatingin niya ay dalawa na lang ang natirang mana niya. Kaya naman sa isip-isip niya na hindi na siya magtatagal pa sa katawang tao niya. Inilapit ni Shelly ang mukha niya kay Chrome at umaasang sasabihin sa kanya kung ano ang pangalan niya. Kaya naman biglang tumakbo si Chrome na hindi man lang sinasabi ang kanyang pangalan. Habang tumatakbo siya ay sa isip-isip niya na humihingi siya ng paumanhin dahil wala na siyang oras para sa ganoong katanungan. Nalungkot naman si Shelly dahil hindi man lang niya alam kung ano ang pangalan ng nagligtas sa kanila. Nagtaka naman si Guido dahil sa kakaibang kilos ni Chrome. Makalipas ang ilang sandali ay sinuri ni Guido ang bangkay ng pinunong halimaw at sinabi niya na hindi man lang niya kinuha ang magic stone ng halimaw na ito. Dagdag pa niya na ito ang pruweba na tapos na ang sakuna sa dungeon at sobra nitong halaga. Habang si Shelly naman ay manghang-mangha sa ipinakita ni Chrome. Sinabi niya na iniligtas sila ng taong yun at umalis na lang bigla na hindi nagpapakilala at sa tingin niya na mapagkumbaba siyang tao.
Hindi naman maalis ang pagdududa ni Guido sa ating bida, at napatanong siya sa kanyang isipan na kung bakit parang nagpapasyal lamang ng mag-isa ang lalaking iyon sa dungeon na ito. At nakita niya kanina na nasugatan si Chrome at nagtaka naman siya dahil ang bilis gumaling ng kanyang sugat at napatanong siya na kung isa ba iyong kasanayan niya. Maya-maya pa ay biglang nagsalita si Frank at sinabi niya na nagdududa pa rin si Guido sa kabila ng pagliligtas ng lalaki sa kanila. Masaya naman si Guido na nagulat dahil gising na mula sa pagkahimatay si Frank. Sinabi niya kay Guido na pumunta ang lalaking yun para iligtas sila sa kabila ng pagsususpecha nila sa kanya. Dagdag pa niya na kakaiba man ang isang yon, sigurado naman siya na hindi iyon masamang tao. Sumang-ayon naman si Guido sa sinabi ni Frank sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay inumpisahan ng kunin ni Guido ang Magic Stone ng Gargoyle King sa pamamagitan ng pagtusok nito sa mata. Habang ang dalawa naman ay pinagmamasdan lang nila si Guido na kunin ang Magic Stone. Sinabi ni Frank sa kanya na talagang ang matagal makuha ang Magic Stone sa ganito kalaking halimaw. Tinanong naman ni Shelly na kung okay lang ba na kunin nila ang Magic Stone, dahil ang nakapatay naman ng Gargoyle King ay ang lalaking nagligtas sa kanila. Tumugon naman si Frank na kailangan nila ang Magic Stone para ipakita sa mga tao sa kanilang bayan upang malaman nila na tapos na ang sakuna sa dungeon. Dagdag pa niya na babayaran nila ang kabutihang loob ng pagsagip niya sa kanila kung magkikita silang muli. Nabuhayan naman ng dugo si Shelly pagkarinig niya sa sinabi ni Frank. At umaasa siya na magkikita silang muli balang araw ng taong nagligtas sa kanila. Sa kabilang eksena naman ay tumigil na muna sa pagtakbo ang ating bida dahil sa isip-isip niya na muntik-muntikan na siyang maubusan ng mana at matapos ang kanyang kasanayan na masquerade sa harapan ng mga adventurer. Naisip niya na sa paglaban niya sa pinunong halimaw ay masyado niyang nagamit ang kanyang regeneration kaya naman muntikan na siyang maubusan ng mana at makita ang totoo niyang anyo. At mabuti na lang nakatakbo siya. Masaya naman si Chrome dahil level 25 na siya at bahagyang tumaas ang kanyang mana. Umupo siya sa bato at iniisip niya na dahil tumaas ang kanyang mana ay makakatagal na siya ng 6 na oras sa kanyang katawang tao o masquerade. Naisip rin niya na mababalik niya ang kanyang mana sa loob lamang ng kalahating araw na pagpapahinga. Kaya naman merong nabuong plano sa kanyang isipan na kung magtatago lamang siya sa kanyang bahay para maibalik ang kanyang mana at lalabas siya sa katawang tao niya ay hindi naman imposibleng mangyari. At dito naalala niya ang sinabi ng kanyang kapatid na kung saan nagpunta ang kanyang tangang kuya. Kaya naman napagdesisyonan ng ating bida na bumalik na sa kanilang bayan at naisip niya rin na para rin itong pagsasanay para mapalakas rin ang kanyang kasanayan na masquerade.
Lumipat ang eksena sa kapital ng Rayberg at dito ang guild ng mga adventurers. At dito nagkumpulan ng mga tao at tinanong nila at kinanpirma kung totoo ba ang sinasabi ni Frank na natalo na ang pinunong halimaw at tapos na ang sakuna sa dungeon. Tugon naman ni Frank na seryoso siya sa kanyang sinabi at iyon ang kauna-unahan na nakakita siya ng level 30 na halimaw. Dagdag niya pa na kung hindi natalo ang halimaw ay malamang sa malamang na ang lugar na kinatatayuan nila ngayon ay nagiging pugad na sana ng mga halimaw. Maya-maya pa ay dumating ang isang matanda at siya ang guildmaster na si Gars. Sinabi naman niya na mahirap paniwalaan na natalo nila ang halimaw na sila-sila lang ay hindi ito posible. Tugon naman ni Frank na hindi naman sila ang nakatalo ng pinunong halimaw. Laking gulat naman ng guildmaster, agad namang umiksi na si Shelly at tinataas niya ang kanyang kamay habang nagniningning at sinang-ayunan ang sinabi ni Frank at sinabi niya pa na merong biglang dumating na galanteng matikas na lalaki ang tumalo sa halimaw sa isang iglap lang. Hindi naman makapaniwala ang guildmaster at tinanong niya na kung napatumba ba ng taong yun nang siya lang mag-isa ang level 30 na halimaw. Agad naman tumalikod si Gars sabay sabi na kilala niya na si Shelly dahil siya ang taong walang laman ng utak kundi puro mga bulaklak lamang at isa na namang delusyon ni Shelly ang kanyang mga sinabi. Hindi naman makapaniwala si Shelly na tumalikod bigla ang guildmaster sa kanya. Subalit sinabi niya pa rin na totoo ang kanyang sinasabi na sinagip sila ng isang taong maputi ang buhok at gwapong mukha at merong matatalas na mga mata. Napaisip naman si Guido sa sinabi ni Shelly at naalala niya ang mukha ni Chrome na meron itong maputlang balat at walang buhay na mga mata, lubog pa ang mga pisngi at merong madilim na aura. Sinabi naman ni Guido kay Shelly na napasobra na naman ang kanyang mga sinabi. Tugon naman ni Shelly sa kanya na siya ang nagiging rason kung bakit nagiging masama ang tingin ng iba sa ipinapaliwanag niyang itsura ng nagligtas sa kanila. Sinabi naman ni Frank na tinulungan naman nila ng kaunti ang lalaking nagsagip sa kanila subalit ang lalaking nagligtas sa kanila ay ang karapat-dapat na kilalaning nagpigil sa sakuna na magaganap. Hindi pa rin naniniwala ang guildmaster sa kanilang mga sinasabi. Tinanong naman siya ni Frank na sino ba ang tangang tao na hindi ipagmamalaki ang sarili nilang tagumpay at dagdag pa niya malalaman lang nila na talagang ang nilabanan ng taong nagligtas sa kanila ang isang level 30 na pinunong halimaw kapag nakita nila ito sabay pakita sa napakalaking magic stone. Laking gulat naman ng mga tao sa ipinakita ni Frank na malaking magic stone. Sinabi ng babae na napakalaki ng magic stone na yan. At sabi naman ng lalaki na talagang ang totoo ang lalaking puti ang buhok na sinasabi nila. Hindi rin makapaniwala ang isa at sinabi niya na kung totoo nga na merong adventurer na ganun ay sigurado siya na magiging sikat siya. At tinanong niya na kung sinasabi ba nila na kung ang lalaki ang nakapatumba ng halimaw ay bigla na lamang aalis nang hindi kinukuha ang napakalaking magic stone na yan.
Tugon naman ng isang babae sa kanya na siguro ay isa siyang misteryosong tao na hindi gusto na mapansin siya ng mga tao. Nagniningning naman na sinabi ni Shelly na siguro isa siyang prinsipe na galing sa pinakamalayong lugar at nasa kalagitnaan siya ngayon ng kanyang pagsasanay. At higit sa lahat ay meron siyang marangal na katangian. Habang si Frank naman ay nagtataka sa mga pinagsasabi ni Shelly. Napakamot naman sa ulo si Frank dahil sa isip-isip niya na meron naman sigurong rason ang lalaking nagligtas sa kanila. Sa hindi kalayuan ay nakikinig si Calmea sa mga ito. Sa isip-isip niya naman na merong kamanghamanghang adventurer na nilabanan ng level 30 na halimaw at sumagi sa kanyang isipan na sa dungeon na yun ay kung saan nawala ang kanyang kuya. Naalala naman niya ang nakasulat sa espada ng kanyang kapatid. At dito dala-dala niya sa kanyang tagiliran ang espada ng kanyang kapatid. At umaasa siya na sana hindi napahamak ang kanyang kapatid sa naganap na sakuna sa dungeon. Naisip naman ni Calmea na dahil natalo na ang pinuno ng mga halimaw ay wala nang mag-a-absorb ng mana mula sa kailaliman ng dungeon at mas kaunti na rin ang mga halimaw na magpapakita sa dungeon at matagal-tagal rin na magpapakita ulit ang bagong pinuno ng mga halimaw. Humigpit naman ang paghawak ni Calmea sa kanyang wand at sa isip-isip niya na kung walang pinuno ng halimaw ay magiging mas ligtas na siya ngayon. At napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung hahanapin ba niya muli ang kanyang kuya. Makalipas ang ilang oras ay natanggap na nila Frank ang kanilang gantimpala at masayang masaya naman ito at sinabi niya na malaki-laki ang gantimpala na kanilang natanggap at sulit ang kanilang pakikipagsapalaran ng kanilang sariling buhay sa ganitong gantimpala. Sinabi naman ni Guido na mababayaran na ang kanilang mga utang at pwede rin silang makabili ng mga bagong kagamitan at ang iba ay pangbili nila sa mga luho nila. Subalit hindi siya sang-ayon sa sinabi ni Frank na sulit ang pagtaya ng kanilang buhay sa gantimpala na ito. Habang si Shelly naman ay hindi mapalagay dahil naisip niya na dapat ang gantimpala na ito ay sa lalaking nagligtas sa kanila. Tinanong niya naman na kung ayos lang ba na kunin nila ito. Tinanong naman siya ni Frank na kung ano ang kanilang gagawin kung basta na lang nila iiwan ito. Dagdag pa niya na saka na nila problemahin ito kung siya na mismo ang pupunta sa kanila para itanong ang patungkol sa gantimpala nila. Kaya naman hinati-hati na nila sa tatlo ang gantimpalang natanggap nila. Dinagdagan pa ni Frank ang gantimpala ni Shelly mula sa kanyang gantimpala. Nagulat naman si Shelly at sinabi niya na hindi niya ito matatanggap ang ganito karami. Sinabi naman ni Frank na huwag na siyang mahiya dahil uuwi naman na si Shelly sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon sa kanilang bayan. Binalaan niya naman si Shelly patungkol sa batas at utos sa kanilang lugar dahil hindi naman ganoong kahusay sa lugar nila. Yumuko naman si Shelly at nagpasalamat ito kay Frank. Sinabi niya naman na babayaran niya ang kabutihan ni Frank sa kanya ng 10 beses balang araw. Tugon naman ni Frank na aasahan niya ang sinabi ni Shelly. Kaya naman nagpaalam na siya upang makauwi sa kanila. Sigurado naman si Guido na ibibigay lamang ni Shelly ang kanyang nakuhang gantimpala sa simbahan na kinalakihan niya.
At sinabi niya na sinasayang lang niya ang kanyang kinita. At sawang-sawa na siya sa kay Shelly na hindi nag-iisip at sa pagkukunwari ni Frank. Wala namang ibang inisip si Frank kundi ay ang tungkol sa dungeon na ang lumalabas na mana mula sa ilalim ng earth ay palakas ng palakas kada taon. Sabi pa ng mga magigiting na scholar na ang buong bayan nila ay sasakupin ng mga halimaw sa loob ng isang siglo. Kaya naman sinabi niya kay Guido na wala mang kabuluhan ang kanilang pagbubuwis ng buhay para sa pakikipaglaban at ang pera na kanilang matatanggap na ibibigay lamang sa mga ulila, subalit silang mga tao ay nilikha upang makatulong at makagawa ng anumang kabutihan kahit ano pa man kawalang kwenta ito. Sa kabila ng lahat ay sumang-ayon rin naman siyang sumama sa kanila para talunin ang pinunong halimaw. Sinabi naman ni Guido na huli na ang lahat sa bayan na iyon at tinanong niya naman na kung alam ba ni Frank kung ano ang tawag sa bayan na iyon. Ang tinutukoy na bayan ni Guido ay ang bayan ni Shelly na tinatawag na The Ruined City Oddfield. Sinabi pa niya na dapat kalimutan na ni Shelly ang walang kwentang bayan na iyon. Lumipat ang eksena sa ating bida na abalang-abala naman sa paghahunt ng mga halimaw. Walang hirap naman niyang pinapatay ang mga ito. At dito nakakuha siya ng 36 na experience points. Tumigil na siya at tiningnan niya ang kanyang stats. Sinabi niya habang tinitingnan niya ang kanyang status na halos isang araw na siyang naghahunt ng mga halimaw subalit hindi man lang dumagdag ang kanyang level dahil mas lumakas na siya at hirap na siya makapagpataas ng level. Kaya naman napagtanto niya na ito lang ang kayang ibigay na level ng lugar na ito sa kanya. Naisip rin niya na napatay niya ang pinuno ng mga halimaw kaya naman bihira lang siyang makakita ng halimaw na gumagala. Habang lumilipas ang panahon ay pumupunta ang mga adventurer sa dungeon para kunin ang mga magic stone mula sa patay na mga halimaw. Kaya naman napagdesisyonan ni Chrome na hindi na siya dapat manatili dito. Naisip niya na maghahanap na lang siya ng ibang dungeon para man lang mapataas ang kanyang level. Nagdesisyon rin siya na bumalik sa kanyang bayan upang makakalap ng mga impormasyon. Gusto pa ni Chrome na pataasin pa lalo ang kanyang level para man lang tumagal-tagal pa ang kanyang paggamit sa kanyang kasanayan na masquerade. Ngunit tutungo na lamang siya sa bayan sa kasalukuyan niyang level. Gustong-gusto niya na makabalik sa kanyang kapatid subalit naisip rin niya na maraming tao dun. Kahit na magkatawang tao pa siya ay hindi niya lubusang maitatago ang kanyang mga pangil at marka. Nagagawa niya lamang sa dungeon matago ito dahil medyo madilim. At kung maglalakad lang siya sa bayan ay masyado itong delikado. Humiling naman si Chrome na sana merong perpektong bayan para sa kanya. Naalala niya naman ang pag-uusap nila ni Arthur. Sa pagbabalik tanaw niya, nagreklamo si Arthur na hindi niya dadalhin ang kargamento patungo sa kanlurang bayan ng Oddfield dahil ayon sa kanya na kahit maganda pa ang i-offer sa kanya ay hinding-hindi siya pupunta sa lugar na iyon. Tinanong naman ng ating bida si Arthur na kung ganun ba kasama ang bayan na iyon.
Tugon naman ni Arthur na ganun nga at tinawag pa niya ang ating bida na walang alam. Pinasalamatan naman ni Arthur ang sakuna sa dungeon dahil doon ay hindi na tinatawag na syudad ang bayan ng Oddfield. Dagdag pa niya na ang uri ng lugar na yun ay walang pakialam sa mga bangkay ng mga halimaw at sa mga halimaw na gumagala lamang sa kalye ng lugar na yun. Sa isip naman ni Chrome na kung ganun talaga kasama ang patakaran sa lugar na yun at sigurado siyang hindi magahinala ang mga tao doon sa kanya. Kapag nagkatawang tao siya at nagsuot ng damit na merong hood ay magagawa niyang maitago ang kanyang pangil at kulay ng kanyang balat. At kung makakapagpahinga naman siya sa bahay tuluyan ay makaka-recover naman siya ng kanyang mana upang magamit niya muli ang kanyang kasanayan na masquerade o anyong tao niya. Pwede siyang makakuha ng pera sa pamamagitan ng magic stones na nakuha niya mula dito sa dungeon na ito. Maya-maya pa ay nakakita na ng liwanag si Chrome at palabas na siya ng dungeon. At habang papalabas siya ay sa isip-isip niya na susubukan niyang makalusot sa lugar ng Oddfield. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.